Okay, mga kasiso, mayong hapon sa lahat. So ngayon, alas 4:30 na. O, tingnan natin, magpakaon ako ng baboy ko. Tingnan natin kung gana ba sila kumain ng aking mixing. No, mixing. So, di-mix na ko ni siya para makatipid ta. O makaginansya ta. So, tanaw na to, mga kasiso, kung ganahan ba siya kaon, gumana pang kumain. O, tingnan natin yung katawan niya. Tanaw kung lawas niya kung wa ba muhugo. Okay. Tanaw na ito, mga kasinso, kung tanaw na kung mukaon, kusog ba sila mukaon. Oops. Okay ni, mga kasinso, 1:1 siyang gamit ako. So kaduha na ako ni butang eh. Karon kusog siya mukaon. No? So kanin tulo, gwapo gyapon na nasa ko eh. 30, 100, 103 days ni siya karon madlawa. So kalo sa Diyos, mga 65 to 70 na. So 150 days binigyan na ni. Puli mas makabot yung sobra 100 ang kilo. So ang kilo sa mga karon 130 ni lang. So kung 130, mga kasinsong, ang ato ang kuan, ang atong baboy, okay ra. Maka basta mixing ta. Kay naraman sa ang grower, naraman sa 1 to 50 to 300 depende sa hammered. So ang hammered karon, mga kasinso, mahal. No, mahal siya. So ana na ato lang dulaon pod sa Cupramil. So sa kuan, sa grower nigamit ko Cupramil sa 50 kilos, nigamit ko 3 to 4 kilos, no? 8 kilos ang soya. So makabuylo naman sa tubo. Okay ta tong feeds yun. Una, makabenepisyo ka sa feeds, dili na hago, no? Pakaon ka na lang ditso. Kana kung niabot ang baboy og 170 na pwede ta magpakaon og pure feeds. Pero karon di wa man kabot, 130 na lang ang kilo. So wala tayo mahimo. So, kaon sila, mga kasinso, kulang pa. So kini siya, ting ang tanaw nimo ang tiyan niya wala gid siya makupos. So kad pag gamay lang ang ipakaon. So makalimit pa ka, mga kasinso, sa iyang pagkaon, medyo gamay na sa kakaon, busog na. Inom og tubig. Kaysa feeds imong ipakaon, di ka kakuan. Tagtawag lang pangayo. Paspas kay malibang, no? Pero feeds, finish, imong maghimo kag feeds mixing ka, dili kayo makalibang sila. Meaning gamay lang kaon, busog na. No, kay moburot mo ganistiyan nila kining kuabot na. So kinahanglan gyud nga mag-mixing gyud ta. So bisan pag moabot ang baboy sa 200, mixing gyud ta. Kay the more nga mag-mixing ta, na dako po ta ginansya, no? Pilay diferensya? Nasa 800 per sako.
No, 800 per sako di nga maka sa baboy makaon siya upat, 800 times 4 nagay 200, 2,400. No, sa pulo di nagay 24,000 ang ginan ang masavings nimo. Diba? Kinahanglan magmix kita. Kay kung magmixing ka, masig unsa pa magtaas pa ang feeds, ang baboy, mixing kita. Diri sa mga kay namang mga raw materials dire, pwede ra kayo mag-mix. Okay? Mixing mo, mga kasinso. So hira niyo to ako ang kuan diha, naman ako mang voice out. Pwede nitong tanawon dahil niyo suhiron. Testingin lang ninyo. Kung dili mo makauyon, ayan lang mo. Ako mag-mix ko. Okay? Yan po. Thank you.